Ayan, ayan po ang tinatawag nilang Cagayan River. Malaki ang tubig ngayon kasi maagos. Ayan. Yun po ang Chico River. Kung nakikita nyo po, yun po ang bungad ng Chico River dito sa amin. Kaya kung malaki ang tubig, sa amin lahat napupunta ang tubig. Ayun, yung parang may isla doon, oh, yung parang may lake na ano. Ayan. Dito sila nangunguha ng tulya na napakarami kahit sako-sako. Ayan, lumalaki po ang ilog kasi palagi na siyang umuulan. Sarap-sarap ng pakiramdam ng pupunta dito, oh. Parang ano lang. Ayan. Yan po ang view ng aming lugar. Ayan. At nandun yung mga pamilya namin na nangunguha ng kabute, kabuti, kabuteng mais. Ayan. Dami. Ayan, ayan, oh, nakikita nyo naman siguro yung mga puti-puti na yan. Yan ay mga kabute, pero parang marami na kasi akong nakuha. Parang, ayan, yan ang nakuha ko. Tapos, kumuha na rin ako ng ganito. Sisiit.